Isa ang patay at anim ang sugatan nang biglang bumulusok ang isang SUV papasok ng isang bangko sa Quezon City. Wasak din ang ilang gamit sa loob ng bangko. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Sa kuhang ito ng CCTV pasado alas 5 kahapon, kitang abala ang mga empleyado at customer ng isang bangko sa barangay Pasong Putik sa Quezon City. Biglang lumitaw ang SUV at inararo ang mga gamit. Ang isang babaeng kliyente naipit sa gilid. Sa isa pang kuha ng CCTV, makikita kung paanong bigla itong humarurot papasok ng bangko ang SUV na tila umaalis na noong una. Nagkalat ang mga upuan at ibang gamit sa loob. Ang sasakyan naman, umabot hanggang sa pwesto ng counter. Rumesponde naman ang mga tauhan ng barangay para sagipin ang isang babaeng naipit ng SUV. Dahan-dahan siyang inilagay sa spine board saka isinugod sa ospital.
Naabutan namin yung babae nakahiga po sa tiles na po. Nakahiga po sa likod ng sasakyan na po. Tapos may mga bali yung kamay niya at saka galos yung paa, ay mga katawan.
7 ang isinugod sa ospital dahil sa disgrasya. Isa sa mga customer ang nasawi, habang sugatan naman ang isang security guard, dalawang empleyado ng bangko at tatlo pang customers. Sa investigasyon, lumalabas na paatras sana ang SUV dahil may mababanggang isa pang sasakyang nakaparada sa daan. Pero nang subukan nitong umabante, dumire-diretso na ito papasok ng bangko. Sa panayam ng News 5 sa driver ng SUV, sinabi nitong maging siya raw ay nagulat din sa nangyari. Halos 8 taon niya na raw gamit ang SUV at unang beses raw itong nangyari.
Hindi ko alam kung bakit, sir, kung defective ang sasakyan ko. Ganun lang, sir, ang nangyari doon at kawawa nga ang mga na-aksidente, sir. Naawa ako sa kanila. Hindi ko inaasahan na ganito mangyari.
Nasa kustodiya na ng QCPD Traffic Sector 2 ang driver na posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple injuries and damage to property. Patuloy namang nagpapagaling ang mga biktima sa ospital. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
At kaugnay ng balitang yan, sinabi naman ng Banco de Oro na nakipag-ugnayan na sila sa mga otoridad kasunod ng aksidente. Nagpaabot na rin daw sila ng tulong sa mga biktima. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.